Kung mahilig ka sa pipino, gawin mo ito. Napakasarap nito pang appetizer. Isa din ito sa way para ma-preserve natin ang pipino. Kaya kung marami kang pipino, pwede mo gawin ito kaysa masira lang. May appetizer ka na, healthy pa. Kaya kung gusto niyo malaman kung paano gawin ito, tara, umpisahan na natin. At dito, meron tayong 1 kilo ng pipino. Nahugasan ko na po mabuti itong ating mga pipino. I-slice lang po natin ito ng manipis. Ganito po kanipis. Mura lang kasi ang pipino ngayon dito. 10 pesos lang ang per kilo. Kaya ang dami namin binili, yung iba pang juice namin tuwing umaga. Ayan, at slice na natin lahat. Ilipat lang natin sa mas malaking lalagyan. Lagyan lang natin ito ng asin. Lamasin lang natin itong mabuti para malagyan lahat ng asin. Mga kakusina, ano bang recipe ang nagawa niyo dito sa pipino na talagang nasarapan kayo? Ang dami din kasing recipe na magagawa natin dito sa pipino. At hayaan lang natin itong nakababad sa asin ng 30 minutes. After 30 minutes, hugasan lang natin ito ng dalawang beses. At pagkatapos natin itong hugasan, pigaan lang natin. Huwag masyadong idiin para hindi naman magkadurog-durog ang ating pipino. At ilagay lang natin sa strainer para matanggal ang mga excess na tubig. At itabi na muna natin ito. At dito sa ating kawali, gagawa muna tayo ng brine solution. Maglagay lang ng 1 cup ng vinegar, 1/4 teaspoon ng turmeric powder, 1/4 teaspoon ng paminta. At sunod na natin ilagay ang 10 pieces ng pamintang buo, 1 teaspoon ng asin, half cup ng puting asukal, at 2 tablespoon ng brown sugar. I-mix-mix lang muna natin ito, tsaka natin i-on ang ating stove. At sunod na natin ilagay ang ating bawang at sibuyas. Depende na sa inyo kung gaano karami ang gusto ninyong ilagay. Once kumulo na ang ating brine solution, pwede na natin ilagay ang ating mga pipino. Ayan, at i-mix-mix lang natin ito. At lutuin lang natin ito ng mga 3 minutes para malutong pa pag kinain natin. At ayan na, after 3 minutes, pwede na natin ito hanguin at palamigin. At ayan na, may masarap na tayong atsarang pipino. Ang pipino ay pwede rin gawing cake. Gagawa tayo ng cake sa susunod nating video. Takpan lang natin at ilagay lang natin ito sa ref ng overnight. Masarap na ito kainin bukas. Muntik ko nang makalimutan, ito na lang ang natira. Napakasarap kasi, malutong. Kaya subukan niyo na rin gumawa nitong aking atsarang pipino. Maraming salamat, hanggang sa susunod po.